Lipat ang ano, gintanom na. Di saging, niyog.
Nakabalik na rin sa lupa namin. Diyos ko, ang lawak-lawak nito. Ganyan. Lahat na makikita nyo yan, sa akin yan.
Oo.
Hanggang baba. Ayun. Dahil walang nag-asikaso ng lupa. Dahil hindi ko naman maasikaso yan. Wala na. Ayan na yung kalabaw ko na binili kay tatay. Ayan.
Amo na bata na, Mika?
Yun, mula yun sa kabila na yun. Sa amin pa po yung lupang yan.
Sin-o ta karabaw naman?
Yun, sa kabilang yun. Diba? Pababa po yung papuntang ilog. Sa amin po yan. Yan.
Bata na tana.
Sayang yung mga lupang nakatiwangwang lang na hindi naman nataniman. Sa wakas, nakapunta na rin dito at nakabalik din dito.